So good morning sa inyong lahat mga boss, no? So Honda Wave one hundred po ito, no? So ang cause nito, ang dahilan ay walang kuryente. So tingnan natin, no? Atin to i-actual at ituro ko sa inyo sa video to. For beginners lang, no? Ang video na ito sa mga mekaniko, alam na nila ito. So tingnan natin dito sa ignition coil, no? So putol ng kanyang ignition coil. <laughs> So tingnan natin dito mga boss kung may lalabas ba na kuryente, no? Kung mayroon bang supply. Ang motor na ito mga boss, meron ditong isang wire na ikinabit ng may-ari, no? Ang wire na ito, meron dito nakarikta, oh. Itong kulay black, ito yung kanyang accessory wire, no? So ito yung E C C, supply ito papunta ng C D I galing sa ignition, no? Ignition switch. Pero dito, wala tayong makikita na ignition switch, no? Dito, dinirekta nila ito. Itong kulay red at saka kulay black, no? So ito, oh. Iba, wag yung intindihin ng kulay dahil iba na yung kinabit ng may-ari, no? At ito yung wire, no, na dinugtong nila, no? Ito yung wire papunta sa C D I. Ito yung kanyang C D I, no? So tingnan natin dito sa ignition coil kung may lalabas ba na kuryente, no? Kasi sabi ng may-ari, nawalan daw ng kuryente. So tingnan natin, ha. So wala talaga, oh. Makikita nyo naman sa video. <laughs> Hindi to edited. <laughs> So dito mga boss, dahil nakabaklas ng kanyang mga pairings at ang motor na ito naka-battery operated na, no? Nang matingnan ko ito kanina dahil naka four pin siya. Tingnan niyo, oh. So ito, oh, naka-battery operated, oh, naka four pin C D I, no? Tapos sunod natin sa regulator at stator tayo, no? Pero yung pinaka main supply is yung kanyang stator. Tong C D I na to is replace na, no? Yung kanyang positive nasa bandang kanan, no? Bandang baba, no? Pero kung hindi man lumabas ang kuryente, pwede nyo yan ipagpalit to dyan sa kaliwa. Ibalik natin dahil nakabaklas na kanyang pairings. So dito, meron tayong dito makikita na four wires, no? Dito sa socket ng regulator. Itong kulay red ay positive line, no? Itong kulay yellow ay lighting coil at itong color white ay sa kanyang charging system, no? At ang color green ay ground.
So guys, dito sa sakit ng stator, tinanggal ko ah. Ang itis natin, kulay white at saka color yellow din, no? Tinanggal ko ng sakit. Lagyan natin dito ng wire kasi pag clip ko ng test light, mahirapan ako. So ito, i-clip ko ang test light ha. At itusok natin dito sa kabila. Baka mag-abot. <laughs> Ay. Okay. Basi maigo. Basi maigo.
Okay.
So kailangan yung bulb natin sa ating test light, kailangan hindi iilaw, no? Tingnan nyo. Okay. At tanggalin natin <clears throat> itong clip, ilagay natin sa engine, no? So kailangan itong test bulb natin ay iilaw na, no? Okay, kita nyo? Mm. So good yung ating lighting coil, no? At dito man tayo sa kulay white, no? Tanggalin natin to. I-test light natin sa kulay white, ha. Tingnan natin kung good ba yung kanyang charging. Okay, umilaw, no? So ibig sabihin ay good yung kanyang stator, hindi sira ang kanyang stator, ha. Iabot si ko ano. <laughs>
Hindi ka na.
Ito anay, ha? Ah, mga boss, dito sa at dito naman sa red wire, no? Kung umilaw, no? Kulay red, ha. Itong tinis light natin, tingnan natin ha kung umilaw. Okay, tingnan niyo guys ha. Dito sa red wire ko tinusok ha, kung may ilaw ba, no? Ilaw.
Meron, meron, meron.
Hmm. Ay, sama ang motor. <laughs> At itong test light, ilipat natin doon sa kanyang dinirekta, no?
Kera, kumana.
Itong wire na ito, so dito na lang natin tusukin sa red wire, no? Ito yung kanyang dugtong galing sa regulator. So i-kickstart ko. Tingnan nyo kung iilaw ba, no? Ang bulb na ito, tingnan nyo, i-kickstart ko, ah.
Wala. So guys, hindi umabot yung kanyang supply, no? So ang dahilan nito is itong red wire, no? Yung pwede natin ito dugtungan, no, ng wire. Dito sa anay.
Play.
Hello, anay. <laughs> So guys, kung nakita nyo itong extra wire na hinawakan ko, eh, direkta natin to dito sa kulay red wire at dito sa positive ng C D I, no? Dito, tuhugin natin to. <laughs> Tusukin natin ang single wire. <laughs> So tingnan nyo, oh, ang ginawa ko, oh. Itusok ko siya dito. At ito, <clears throat> eh, direkta muna natin dito sa positive, no? Itong sa kulay black, no? Ito yung gawin nating E C C wire, no? Ito kasi ang supplyan ng red wire, no? Para lumabas ang kuryente dito sa ignition coil. Pero tingnan natin kung magkaroon ba siya ng supply, no? Okay, tingnan natin guys, ha, kung may lalabas na ba na kuryente. Dinerekta ko na yung wire dito C D I at saka sa regulator, no? Ito, nakita niyo. So, tingnan niyo dito, oh. Okay. Okay. <laughs>
Play. History na.
Makita?
Aga, sago. Okay na.
Okay, post, tapos panda. So, nan-, guys, nandito yung kanyang, ang tawag to, kwako. <laughs> Spark plug cap, pero idirekta ko muna ito, ha. Tingnan natin kung aandar ba. Okay. So, i-kickstart ko guys, ha. Walang edited. Tingnan natin kung aandar ba. <laughs> Ayos. <laughs> So guys, no, umandar siya, no? So ang dahilan pa nito, yung dugtong niyang red wire, no? Dito, dinirekta ko itong sa kulay red, papunta dito, no? So okay, at hanggang dito lang yung videos natin. Maraming salamat sa inyong panonood, no? Okay, push na.